Yeah. Oh. Ayusin na natin to. Ang dami kong ano, ang dami kong pinggan nakuha. Ah. Ang dami kaya nito. Oo. Swerte kaya ako. Oh. Yeah. Oh. <laughs> Oh. Ayan oh. Oy, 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 oy. Yeah. Mamaya ayusin natin yan. Ah. Yep. Ah. Grabe, ang dami po. Eh, ang ganda nito. Diyan ka muna. Ayusin lang muna natin. Ah, ang dami. Ito may paa to. Oh, mga mangkok na maliliit. Ah, laki. Ay, basag pala yun. Basag, basag. Oh. Ay, wa, ba. Ah. Ito, oh. Mga mangkok na maliliit. Kukuha na po tayo nito. Oy, ang ganda, mga malalalim. Mama, this one, yo. Ah, kanya pala yun. Ito, ang ganda din, oh. Saan, kagulo na. <laughs> Uy, ayos to. Ah. Gigilid lang muna natin. Aywa. Uy, dami nito. Yeah. <laughs> Yan muna. Mga maliliit. Kasi nagbox ako nung kahapon, naubusan ako ng platong maliliit. Yeah. Kaya kukuha tayo. Uy, di ko maabot. Aywa. Suway daw, suway. Dahan-dahan daw. Ah, grabe. Mga basag to eh. Ito, ang ganda. Kunin natin to. Diyan ka muna. Ito pa oh. Yun, mga mangkok maliliit. Ah, grabe. Op. Ang gaganda niyan, Lodi ah. Oh, sana may takip to. Sana may, oh, yun. Ayun oh. Ayun, may takip nga. Oh. Oh.
Hello po. Yeah. Ah. Ito, oh, walang kumuha oh. Kanino kaya to? Ano, mga maliliit to. Sobrang mababaw man. Kukunin natin tong lagayan na to. Baba muna natin. Kunin ko to. No, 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 mama. Thank you, thank you. Uy, mayroon pang to. Kuha natin to. Op. Oh, Mags. <laughs> Ayos yan. Yeah. Ayun, oh, binuhos. Binuhos na rin niya eh. Pag ano yun, lagayan. Oh. Ito to, pwede pa to. Medyo malalim siya. Saan tayo? Dito tayo, dito tayo. Ah. Yun sa atin eh. <laughs> Hindi natin makuha. Wait lang. Oh. Huwag muna natin ano. Hindi muna natin. Sayang oh. May lalim sa gitna. Huwag yan. Ito mga idol, swerte tayo dito. Ay sayang, may basag. Oh. Ayan oh. Yeah. Oh. Ayusin na natin to. Ang dami kong ano, ang dami kong pinggan nakuha. Ah. Ang dami kaya nito. Oo. Swerte kaya ako. Oh. Yeah. Oh. <laughs>
Si Mama, oh, nakuha niya yung ano, oh.
Ha?
Yung isang set, Levi.
Alin?
Naunahan pa niya.
Kaya, oo, kaya nga eh. Naunahan niya ako dito sa ano, yung isang set niya, oh. Ayan. Okay lang yan. Kaya mo na yan. Swertihan lang talaga. Okay, pasensya na kayo ha, sa kamada ko. Mamaya mabas na naman ako nito. Sabihin na naman, hindi ba maganda pagkakamada mo, may Idol Marvin. Mamaya ayusin lang natin sa gilid. Ang laki ah. Medyo gas-gas na. Huwag yan, mga pintura. Mahirap yan, didikit. No, mama, so. <laughs> TV. So ano? Ha? Ayan oh. Oy, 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 oy. Yeah. Mamaya ayusin natin yan. Ah.
Grabe. Akala ko hindi tayo makakuha. Talagang surtihan lang oh. Ang dami. Pasensya na kayo dyan sa mga ano ha. Hindi kayo nagagandahan sa ating pagkakamada. Tayo mamaya aayusin po natin yan siyempre. Ang dami pa kasi ayun oh. Oh. No. <laughs> Okay. Kinuha niya. Kanya na lang daw. Tapos to pa. Ay, may basag pala. Sayang. Oh. Ay, may parang may ay, hindi. Wala. Sayang, nadurog yun, oh. Yeah, bigat. Ha? Okay. I put this. Sayang, may... Oh, to. Kayo. Tatlo. Ganda to, malalim. Tapos to, mamangkok manlo to. Ito pa, ang ganda, oh. Ah! Uy, sayang to. Ano pa? Hmm? <laughs> Kung tutuusin mga idol, pasensya na kayo sa mga manghihinayang ah. Oh, tutuusin, marami pa talaga. Kaso pilin-pili lang po talaga. Uy, ito pa pala. Nakalimutan ko ah. Mamaya ayusin ko to. Mamaya mabas na naman ako. Ano ba yung kamada mo? Ba't hindi maganda? Ilalagay po natin yan sa gilid. <clears throat> Ito pa, mayroon pa dito. Oh. May nasisimot pa. Ito maganda rin to eh. Oh. Ito hindi na maganda to. Ayun. Ah, ano din, balita. Ha? <laughs> Puno. Apaw-apaw na naman. Oh, may baso pa. Sayang din yan ah. Ganda-ganda ng baso eh. Kapal pa. Ito pa oh. Oh. May masisimot pa talaga eh. Kasi mga idol, nagbox ako kahapon. Yun yung ano, yun yung mga gamit na mapanalunan nyo. Eh naubos na yung mga ganito kung natin yung tumalit nga ngayon, mangunguha tayo dito ngayon.
Ayun to, oh. May manghihinayang na naman sa akin ito eh. Okay lang po yun, huwag kayo manghinayang dito ha. Marami pa tayong makukuha dyan. Ang ganito oh, oh, ang bigat. Ito oh.
Lalaki, bigat.
Kaya nga eh. Manghinayang na naman sila nito. <laughs> Pasensya na po kayo ha. Kaya piling-pili lang po talaga yung mga mapulot natin. Ito, tulad dito, pwede pa to. Pinipili natin yung mga talagang ano sa balik sa back. Oh, pinggan. Yung mga number 1 dyan, mga pinggan. Ano yan? Okay, eh, dadalhin natin sa gilid dyan. Ay, mga nakuha ni kanina yan. Saya kay Angel pala.
Tingnan mo sa food warmer.
Ay, ang ganda yan ah.
Sa food warmer, ganda, Pyrex.
Ayaw mo? Oh, ayaw mo?
Ayoko nga.
Sure?
Lagay mo sa Canada.
Sure? <laughs> O, akin na, ayaw mo. <laughs> Ay, di.
Ito yan.
Ay, wala. Wala, iba. Oblong yan eh. Oh. Oh, di sa atin napunta. Ngayon, dadalhin natin sa gilid yan. Ayusin natin. Tara. Ayan. Ito, maganda oh. May takip siya. <laughs> Oh, di ba? Oh, ito, hugas lang po yan. Tapos may pitsil, dalawa. Nag-box tayo na nakaraan, may yung box nyo po, may pitsil yun, dalawa ata. Tapos mga ganito, oh, pinggan oh, talagang swerte ba? Oh. Di ba? Saan ka pa niyan? Pag napunta sa iyo ito, talagang jackpot. Ito po ay ayusin ko lang. Ibababa lang po natin tapos ayusin natin pagkamada. O, ay, sasabihin na naman dyan ng iba. Ay, hindi maganda yung pagkamada mo. Pasensya na po kayo at yun ay lahat tayo may kanya-kanyang pamamaraan sa pagkakamada po. Eh, ganun talaga. Hindi naman tayo magaling magkamada. Pasensya na. Kung hindi ka nagagandahan sa ating pagkakamada, sorry po. <laughs> Oh, wow, wowie. Oh. Ya, mga pinggan oh. Grabe ang bibigat. Ha? Ito pa oh. Oh. Ay, mga platito man yan. Oh, meron kayong kapihan. Oh, yan lang muna yung mga platito na yan. Ito ay ayusin natin. Oh. Kaya hindi na natin ayusin yan. Gawa ng magpipicture muna tayo at gagawin natin siya ng thumbnail. Okay. Dami, maganda oh. Talaga naman.
Ha, ang dami na. Oh, jackpot tayo. Ang daming may mga ano din oh. Kaya pipilian ko pa ito eh. May mga ano pa kasi ito, may mga damage pa. Oh, pangmadalian ko talaga ng hablo to. Gawa ng ang dami po kasi kanina, talagang agawan. Kaya yung iba, hindi ko na masyadong pinipili. Sabi ko, dito na lang sa gilid, pipilian na lang po natin yan. Titingnan natin kung may mga damage po mga ganyan. Kaya kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel mga idol, kung kayo napadaan po, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe. At siyempre, pakiclick na rin po yung notification bell. Tapos all po, kasi nagpaparapol po tayo para lagi po mag-notify sa inyo. Kaya huwag po sana natin kalimutan. Lagi i-share po ang ating video para tuloy-tuloy yung pamimigay ng ating balikbayan box. Kasi dyan po tayo kumukuha ng pambayad ng balikbayan box na para po sa inyo. Ganun po. Kaya abang-abang sa ating next parapol ha. Abang-abang lang po. Kaya mahalaga rin po na mag-comment kayo. Kasi yung mga comment nyo, yan po yung kinukuha ko tapos nililista ko po yan. Siyempre, paki-share. O, di ba? Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.